Bakit hindi pinahintulutan ng Diyos ang mga nilalang na ito sa arko ni Noah? Naisip mo rin ba kung bakit may mga nilalang na hindi pinayagang makapasok sa arko ni Noah? Ito ay isang misteryo na hindi gaanong alam ng marami at ngayon ay bibigyan natin ng kasagutan ang tanong na ito. Sa bidyong ito, ating sisiyasatin ang Bibliya, suriin ang mga alamat at kwento, at tuklasin ang mga pananaw ng mga teologo tungkol sa nakagugulat na pagbubukod na ito. Kaya naman huwag palampasin ang pagkakataong ito na maunawaan ang banal na kasulatan at ang mga hiwaga nito. Isa itong mind-blowing topic na hinanda ko para sa iyo, na tiyak kong kapupulutan mo ng napakaraming aral. Kaya naman manatiling nakatutok hanggang sa dulo para sa mas marami pang kapanapanabik na nilalaman tungkol sa Bibliya. At kung handa ka na, simulan na natin. Nagsisimula ang kwento ng baha nang mapansin ng Diyos ang tumitinding kasamaan ng sangkatauhan. Dahil dito, nagpasya siyang linisin ang mundo sa pamamagitan ng isang malawakang baha. Pinili ng Diyos si Noah, isang matuwid at walang dungis na tao sa kanyang panahon, upang tuparin ang mahalagang misyon, ang gumawa ng arko na magsisilbing kanlungan niya, ng kanyang pamilya at ng mga pares ng bawat uri ng hayop. Ang paggawa ng arko ay isang napakalaking tungkulin na iniutos ng Diyos upang iligtas ang kaniyang nilikha. Kaya naman si Noah bilang masunurin sa salita ng Diyos ay sumunod ng mabuti sa lahat ng tagubilin. Sa aklat ng Genesis, ika-anim na kabanata mula sa ikalabing apat na berso. Kaya gumawa ka ng isang malaking barko na yari sa kahoy na sipres. Lagyan mo ito ng mga silid at pahiran mo ng alkitran ang loob at labas nito. Ang barkong gagawin mo ay isang daan tatlumpu't limang metro ang haba, dalawamput dalawang metro ang luwang, at labing tatlo't kalahating metro ang taas. Bubungan mo ito at lagyan ng kalahating metrong pagitan mula sa bubong hanggang sa tagiliran. Gawin mong tatlong palapag ang barko at lagyan mo ng pintuan sa tagiliran. Ang napakalaking arko na ito ay dapat magkaroon ng isang pintuan lamang, tatlong palapag at isang bintana para sa liwanag at bentilasyon. Ang pagpapanatili ng mga species ay isang mahalagang bahagi ng plano ng Diyos. Sa ika-anim na kabanata, ikalabing siyam na berso, at sa bawat nangabubuhay, sa lahat ng laman ay maglululan ka sa loob ng sasakyan ng dalawa sa bawat uri upang maingatan silang buhay na kasama mo, lalaki at babae ang kinakailangan.
Ang utos na ito ay inulit sa Genesis ikapitong kabanata mula sa ikalawang berso kung saan inatasan ng Diyos si Noah na kumuha ng pitong pares ng malilinis na hayop at dalawang pares ng maruruming hayop. Ang pagtatayo ng arko ay hindi lamang isang gawa ng pagsunod, kundi isa ring simbolo ng pag-asa at panibagong simula. Sa pamamagitan ng pagtitipon ng iba't ibang uri ng nilalang, siniguro ni Noah na ang masaganang likha ng Diyos ay makakaligtas sa nalalapit na pagkawasak. Ang arko na puno ng buhay ay naging isang maliit na larawan ng mundo na nagpapakita ng proteksyon at pagtustos ng Diyos para sa kanyang nilikha. Ang mga malilinis na hayop na kinuha sa mas malaking bilang ay sumisimbolo ng kadalisayan at kabanalan sapagkat madalas silang ginagamit sa mga sakripisyo. Ang mga maruruming hayop naman, bagamat kakaunti ang bilang, ay kumakatawan sa kabuuan ng nilikha ng Diyos, kabilang na ang mga hindi ginagamit para sa sakripisyo o pagkain. Sama-sama, ang mga hayop na ito ay sumisimbolo sa kabuuan at pagkakaiba-iba ng buhay. Ang ideya na may mga nilalang na hindi pinahintulutang sumakay sa arko ni Noah ay nagbigay daan sa mga alamat at kwento sa loob ng maraming siglo. Ang mga sinaunang salaysay ay tumutukoy sa mga nilalang tulad ng mga nephilim, mga higanteng binanggit sa Genesis na inilarawan bilang mga supling ng mga anak ng Diyos at mga anak na babae ng tao. Ayon sa ilang ulat, ang mga higanteng ito ay marahas at tiwali, dahilan upang linisin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha. Mayroon ding mga alamat na nagsasalaysay ng mga hybrid na nilalang tulad ng mga centaur at chimera na sinasabing hindi isinama sa arko. Bagamat ang mga ganitong mythological creatures ay hindi tahasang binanggit sa Bibliya, ang kanilang pagkakabukod ay naaayon sa diin ng Bibliya sa pagpapanatili ng kadalisayan ng orihinal na likha ng Diyos. Ipinapahiwatig sa Genesis na tanging mga nilalang na nilikha ayon sa kanilang uri ang pinahintulutang sumakay sa arko at ang mga hybrid o tiwaling nilalang ay hindi isinama. Ang pagbubukod na ito ay maaaring ituring bilang isang pagsisikap na mapanatili ang integridad ng likha ng Diyos at alisin ang katiwalian. Mula sa isang teolohikal na pananaw, ang pagbubukod ng ilang nilalang ay sumasalamin sa katarungan ng Diyos at sa kanyang hangaring maibalik ang kadalisayan. Naniniwala ang mga Bible scholars na ang mga nilalang tulad ng Nephilim ay kumakatawan sa katiwalian ng orihinal na likha ng Diyos na sumalungat sa likas na kaayusan. Ang kanilang pagbubukod ay sumisimbolo sa pag-aalis ng kasalanan at katiwalian at nagbibigay daan sa isang bagong simula. Ang pagsunod ni Noah sa mga tagubilin ng Diyos ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya at pagtitiwala.
Pagkatapos ng baha, nagtatag ang Diyos ng isang tipan kay Noah, nangakong hindi na muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng baha, at ibinigay ang bahaghari bilang tanda ng pangakong ito. Ang tipan na ito ay nagbigay diin sa hangarin ng Diyos para sa isang relasyon na nakabatay sa tiwala at pagsunod. Ang aklat ni Enoch at iba pang mga apocryphal scriptures ay nagbibigay ng mga karagdagang pananaw tungkol sa mga nilalang na hindi isinama sa arko. Inilarawan sa mga tekstong ito ang mga Nephilim bilang mga supling ng mga fallen angels na nagturo ng ipinagbabawal na kaalaman sa sangkatauhan, na nagdulot sa moral na katiwalian na nagbigay daan sa baha. Ayon kay Enoch, ang pagbubukod ng mga nilalang na ito ay kinakailangan upang maibalik ang banal na kadalisayan. Ang iba pang apocryphal sources tulad ng Aklat ng Jubilees ay binanggit din ang mga nilalang na hindi pinayagang sumakay sa arko, kabilang ang mga hybrid na resulta ng ipinagbabawal na pagsasama. Ang mga salaysay na ito ay tumutugma sa biblical theme ng pagbabalik ng natural na kaayusan at binibigyang diin ang kabigatan ng paglabag sa mga banal na hangganan. Ang pagbubukod ng ilang nilalang mula sa arko ni Noah ay sumisimbolo sa pag-aalis ng karumihan at katiwalian. Ito ay nagsisilbing paalala ng mga kahihinatnan ng kasalanan at ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos. Ang kwento ng baha ay nagpapakita ng katarungan at awa ng Diyos na nagbibigay ng pagkakataon sa sangkatauhan para sa panibagong simula. Sa pagninilay-nilay sa kwentong ito, tayo ay naaalala sa pangangailangan na mapanatili ang moral at espiritual na integridad sa isang mundong madalas lumihis mula sa mga banal na prinsipyo. Ang kwento ni Noah at ng arko ay higit pa sa isang makasaysayang salaysay. Ito ay isang paalala ng pag-asa, pananampalataya at muling pagbangon. Ang mensahe nito ay nananatiling mahalaga sa ating panahon. Ang kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos, ang pagpapanatili ng moralidad sa gitna ng kaguluhan, at ang pananampalatayang nagbubunga ng bagong simula. Sa ating pang-araw-araw na buhay, maaari nating makita ang sarili nating baha sa anyo ng mga pagsubok, pagkukulang at pagkakamali. Subalit tulad ni Noah, tinatawagan tayo ng Diyos na magtiwala sa Kanya, sumunod sa Kanyang mga tagubilin, at maghanda para sa muling pagbangon. Ang arko ay sumisimbolo ng kanlungan ng Diyos, isang lugar kung saan tayo makakatagpo ng kaligtasan at kapayapaan kung tayo'y magtitiwala sa Kanya. Ang pagbubukod sa ilang nilalang mula sa arko ay nagpapakita rin ng responsibilidad nating panatilihin ang kadalisayan at integridad ng ating buhay.
Ito ay hamon para sa atin na layuan ang anumang bagay na nagpapasama sa ating moralidad o sa ating relasyon sa Diyos. Sa huli, tandaan natin, ang Diyos ay laging nagbibigay ng pagkakataon para magsimula muli. Anuman ang ating nagawa o naging pagkukulang, lagi siyang may planong magbigay ng panibagong buhay. Basta't handa tayong magtiwala at sumunod sa Kanya.